Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mga kapadyak. Sa video ito, samahan niyo po ako na lakbayin ang isa sa makasaysayang lugar sa Pilipinas, walang iba kundi ang Rizal Park na matatagpuan sa lungsod ng Maynila. Ang unang bagay na natutunan ko ay ang laging suriin ang bisikleta at ang sarili bago mag-ride out. Bago ako umangkas sa aking bisikleta, palagi kong inuuna ang maglaan ng oras para suriin ang aking bisikleta at tiyakin na ito ay nasa mabuting kondisyon. Unang-una kong chinecheck ang mga tornilyo ng bisikleta ko. Sinisigurado kong mahigpitan ng maigi ang bawat tornilyo. Ito ay simpleng hakbang lamang pero ito'y nagbibigay sa akin ng kapanatagan dahil alam ko na hindi ako makakaranas ng mga hindi inaasang problema habang nasa daan. Ano ba ang drivetrain? Ang drivetrain, ito ay ang binubuo ng kadena, crankset, cogs, or ng sprocket sa likod, at ng mga pulleys at derailleurs. Sinisiguro ko rin na laging malinis ang drivetrain ng aking bike, lalong-lalo na kapag maulan. Ang kadena ng karamihan sa ating mga bisikleta ay gawa sa high-tend steel o bakal. Ibig sabihin, kapag ito ay nabasa ng ulan o nabasa ng tubig, maaari itong kalawangin. Kaya't kapag napabayaan natin na nababad sa ulan o sa tubig ang mga kadena ng ating bisikleta, maaari itong kalawangin at maaaring hindi na ito mag-function ng mabuti. Kaya't lagi kong sinisiguro na malinis at may langis ang kadena ng aking bisikleta para matiyak ko na maayos ang shifting at maiwasan na rin ang anumang sira sa daan. Ang susunod kong chinecheck sa aking bike at sa tingin ko ito ay isa sa pinakamahalagang pinagtutuunan ko ng pansin sa aking bisikleta, walang iba kundi ang preno. Preno ang isa sa pinakamahalagang chinecheck ko sa bike ko bago ako mag-ride out. Sinisiguro ko na may sapat na braking power ang brakes ng bike ko. Binibigyan ko rin ng special na atensyon ang brake pads ng bike ko lalong-lalo na kapag umuulan o basa ang kalsada. Dahil sadya nga naman talagang dumihin ang V-brakes kapag basa ang kalsada o umuulan. Malaki ang epekto ng maruming brakes at rims sa braking power ng bisikleta, kaya't lagi kong sinisigurong malinis ang brakes at rims ng bisikleta ko. Kasama na rin sa checklist ko ang tamang tire pressure o hangin ng mga gulong. Bago ako mag-ride out, tinitiyak ko muna na tamang-tama ang hangin ng mga gulong ng bike ko. Mahalaga ito dahil hindi lang nito pinapalakas ang efficiency ng pagpapadyak, kundi pinapatibay din ito ang pagkakaroon ng matibay na kapit ng mga gulong sa daan. At ito ay nagdudulot ng mas komportableng pagsakay. At syempre, mahalaga na i-check ang ating sarili. Naglalaan ako ng maikling sandali para suriin ang aking hydration. Bago mag-ride out, sinisiguro ko na ako'y nakainom ng sapat na tubig. Dahil ito ay mahalaga para mapanatili ang energy levels ng aking katawan na kakailanganin ko sa pagpapadyak. Napapanatili rin ng proper hydration ang normal na oxygen levels at blood pressure ng aking katawan habang nagbibisikleta. Bukod dito, pinakikinggan ko rin ang aking katawan at hindi ko na pinipilit na magbike kapag hindi maganda ang aking pakiramdam.
Pero minsan hindi ko naiwasang hindi magbike kahit na hindi maganda ang aking pakiramdam. May isang beses na ako ay nagbike papunta sa trabaho kahit na ako ay nahihilo, masakit ang ulo at may lagnat. Nang mga sandaling iyon, ang tanging ko na lang nagawa ay ang manalangin sa Diyos at ipagkatiwala ang buong biyahe na ako ay makakarating sa aking paroroonan ng ligtas. At salamat sa Diyos dahil nalagpasan ko ang mahirap na araw na yon ng aking pagbabike nang walang nangyaring kahit anumang aberya sa daan. Katulad ng paghahanda ko sa aking bisikleta at aking sarili bago mag-ride, tinitiyak ko rin na ako ay espiritual na handa para sa pagdating ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesus Christ. Sabik akong maghintay sa kanyang pagbabalik. Ngunit alam ko na ang paghihintay sa Panginoon ay hindi lang basta naghihintay ng walang ginagawa. Katulad ng pagsusuri ko sa tornilyo ng aking bisikleta bago ang ride, sinusuri ko ang aking mga aksyon at pananalita at tinitiyak na walang nakatagong kahit anumang kasalanan sa aking puso. Dahil sinabi ng Diyos sa Biblia na tanging ang kasalanan lamang natin ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. Kaya't kapag sinabi sa akin ng Banal na Espiritu na ako ay nagkasala sa isang bagay o ako ay may pagkukulang, agad ko nang dinidil sa Panginoon ang kasalanang iyon o pagkukulang na iyon at hindi ko na pinapalagpas ang isang araw na hindi ako nakahingi ng tawad sa Diyos. Hindi rin ako makatulog sa gabi kapag may inuusig na kasalanan o pagkukulang sa akin ang Banal na Espiritu. Ang araw-araw kong pagsusuri ng aking spiritual na buhay ay nakatutulong sa akin upang masiguro ko na ako'y nananatili sa matuwid na landas na nais ng Diyos para sa akin. Lubos ang aking pagtitiwala sa aking matalik na kaibigan na si Jesus at sa kanyang natapos na gawain sa krus, ako ay nagtitiwala na sa kanyang muling pagbabalik, ako ay magiging handa at makakasama ko siya ng habang buhay sa langit. Katulad ng regular na pag-check ko ng brakes o tire pressure ng aking bisikleta, hindi ko yata kayang isipin kung paano harapin ang buong araw ng walang panalangin. Panalangin ang isa sa pinakamahalagang bagay na nabuo sa aking buhay mula nang ako ay maging Kristiyano. Alam ko na kapag ako ay tumigil sa pananalangin, ako ay magiging malayo sa Diyos at ayokong maranasan iyon. Para sa akin, ang panalangin ay hindi lang nakatali sa isang partikular na lugar o oras. Ito ay isang tuloy-tuloy na pagkikipag-usap sa Diyos na maaari kong gawin kahit saan. Kahit ako'y nasa bahay, sa trabaho, o habang nagbibisikleta. Ang pagbibisikleta rin ay nagbibigay rin sa akin ng mga sandali ng kapayapaan at katahimikan at madalas kong itaas sa Diyos ang aking mga alalahanin, ang mga iniisip ko sa panahong iyon. Nais ko nga po palang humingi ng paumanhin sa maalog na video na pinapanood ninyo hanggang sa mga sandaling ito. Sadyang maalog po talaga ang videong ito dahil smartphone lamang ang gamit ko. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pag-provide niya ng cellphone na ito na mahigit isang taon ko nang ginagamit. At natuwa talaga ako na mas naging maganda ang quality ng videos na ginagawa ko gamit ang cellphone na ito. By the way, ang cellphone na gamit ko nga po pala ay Samsung Galaxy Note ten Plus. Ito ay nirelease noong twenty nineteen. Hindi man siya latest ay naaasahan ko siya sa lahat ng mga ginagawa ko sa trabaho, maging sa paggawa ng videos tulad nito. Ang pinakanagustuhan ko sa phone na ito ay ang kanyang ultra-wide camera na malaking upgrade mula doon sa previous phone ko na Samsung S nine.
Ang ikalawang bagay na natutunan ko sa pagbibisikleta ay ang pagkakaroon ng safety gears. Ang pinakamahalagang gamit sa pagbibisikleta ay walang duda kundi ang helmet. Naalala ko noong unang nagsisimula pa lang akong magbike commute papuntang trabaho at mag-long rides, ay sombrero lang ang suot ko dahil ako'y nag-iipon pa ng pera para makabili ng magandang helmet. Dahil sa kakulangan ng pera, napilitan akong bumili ng murang helmet dahil nag-aalala akong mapansin ng mga kasamahan ko sa trabaho na wala akong suot na helmet. Ngunit kinalaunay, binigyan ako ng Diyos ng sapat na pondo upang makabili ng mas magandang helmet na nahanap ko sa isang magandang presyo sa Facebook Marketplace. Ang nabili kong helmet ay ang Spider Trax version two na bukod sa magaan at komportableng suotin, ay maganda rin ang kanyang itsura. Bukod sa helmet, mahalaga rin ang pagsusuot ng sapatos lalo na kung maglo-long rides. Mas pinapabuti nito ang pagpepedal at nababawasan ang panganib ng pagdulas mula sa pedal dahil sa mas mahusay nitong kapit. Mahalaga rin ang pagsusuot ng arm sleeves lalo na sa mga araw na sobrang tirik ng araw. Based on my experience, nagsusuot lang ako ng arm sleeves kapag malayo ang aking pupuntahan. Pero sa araw-araw kong pagbabike to work ay hindi ko ginagamit ang arm sleeves dahil maaga naman akong umaalis ng bahay kung saan ay hindi pa naman gaanong tirik ang araw. At kadalasan ay umuwi ako ng bahay kapag malapit ng magtakip silim. Mahalaga rin ang pagsusuot ng sunglasses sa mga long rides. Naiiwasan nito ang masyadong pagkapagod ng mga mata. Ang guantes o gloves ay protection din sa mga kamay kung sakaling maaksidente. Bagamat aaminin ko na hindi ko sinusuot ito palagi dahil mas gusto ko ang pakiramdam ng bike kapag hindi ko suot ito. Gayunpaman, hindi ko inirerekomenda ang hindi pagsusuot ng guantes o gloves para na rin sa kaligtasan. Malaking tulong rin ang pagsusuot ng cycling mask o face mask upang masala ang mga usok at alikabok mula sa kalsada. At nagbibigay din ito ng extra protection laban sa U V rays. Habang ako ay nagre-reflect sa ikalawang aral na ito tungkol sa safety gear, naalala ko ang isinulat ni Apostle Paul sa Ephesians six tungkol sa Armor of God. Katulad ng pangangailangan sa proteksyon sa tuwing tayo ay nagbibisikleta, gayon din sa ating buhay Kristiyano na dapat nating isuot ang spiritual na armor araw-araw. Ito ay upang maproteksyonan ang ating sarili mula sa mga plano at pag-atake ng dyablo. Sinasabi ng Biblia na ang dyablo ay naparito upang magnakaw, pumatay at sumira. Kaya't napakahalaga na lagi nating suot ang Armor of God para hindi tayo mahulog sa kasinungalingan at tukso ng dyablo. Ang Armor of God na tinutukoy ni Apostle Paul sa Ephesians six ay ang helmet ng kaligtasan upang protektahan ang ating isipan, ang breastplate ng katwiran upang ingatan ang ating mga puso, ang sinturon ng katotohanan upang tayo magkaroon ng paninindigan sa katotohanan, ang sapatos sa ating mga paa na laging handa upang ipahayag ang mabuting balita ng kapayapaan, habang ang ating pananampalataya ay nagsisilbing kalasag laban sa mga naglalagablab na palaso ng kaaway. At ang panghuli ay ang espada ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang pinagsamang panalangin at ang pagsusuot ng Armor of God ay pagpapalakas ng ating mga depensa laban sa masasamang plano ni Satanas. Dahil dito, maaari na nating harapin ang bawat araw ng may kumpiyansa at may lakas ng loob dahil alam nating tayo ay pinoprotektahan ng lakas ng Diyos.
Amen. At nakarating na nga pala ako dito sa Rizal Park. May mga tagapagbantay nga palang humarang sa akin dun sa may bungad pagpasok ko dito sa Rizal Park. Hinarang nila ako dahil bawal daw magbisikleta sa harap ng bantayog ni Jose Rizal. Pinakiusapan nila ako na maglakad na lamang daw ako. Nakaramdam nga pala ako ng gutom pagdating ko dito sa Rizal Park. Kaya tumingin-tingin muna ako sa paligid para maghanap ng makakain. Paubos na rin ang dala kong tubig kung kaya't naghanap na rin ako ng maiinom. At nakahanap na nga ako ng mabibilihan ng pagkain at inumin. Bumili nga pala ako ng banana cue at isang baso ng juice. Medyo may kamahalan nga pala ang presyo ng mga bilihin dito. Ang isang stick ng banana cue na may dalawang saging ay nagkakahalaga ng thirty pesos at ang baso ng isang juice naman ay twenty pesos. Ang ikatlong aral na natutunan ko sa pagbibisikleta ay packing essentials o ang tamang pagdadala ng mga bagay na kailangan sa pagbabike. Sa araw-araw kong pagbabike commute, lagi ako may dalang backpack na naglalaman ng laptop, mga papel, libro, pencil case, at isang maliit na pouch para sa mga kable. May dala rin akong hard drive, power bank, at lights na pangharap at panglikod, toiletries, lunch bag, at isang magaan na jacket dahil madalas akong giniginaw sa faculty room. Ngunit kamakailan ay napagtanto ko na ang pagbubuhat ng ganito kabigat na bag ay sobrang nakakapagod. Kaya't nagdesisyon ako na ilagay na lamang ang ilan sa mga mabibigat kong gamit sa isang eco bag at itali na lamang sa carrier ng bike ko. Sa ibang rides naman katulad nito ay lagi akong may dalang bottle holder na nakatali sa may front steerer tube ng bike ko. Mayroon din akong isang front tube bag na nakakabit sa ilalim ng seat tube na perpekto para sa mga maliliit na bagay katulad ng towel, extra mask, wallet at iba pang maliliit na gamit. Bukod dito, inayos ko rin ang isang sling bag at ginamit bilang pannier bag para maglaman ng mga repair tools, tripod, charging cables, power bank at chest mount para sa phone camera. Kapag ako naman ay pumupunta sa palengke para mamili ng mga groceries at iba pang pangangailangan, nagdadala ako ng eco bag na madaling ikabit sa carrier ng bike ko. Kapag mamimili naman ako sa mga groceries or supermarkets, ginagamit ko ang thermal bag na nakalagay sa rear carrier ng bike ko at sapat na iyon para maglaman ng lahat ng kailangan kong bilhin. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng mga dadalhin batay sa uri ng biyahe, natitiyak kong handa ako sa anumang paglalakbay na darating. Habang nire-reflect ko ang ikatlong aral na ito, napagtanto ko na ang Diyos ang siyang ultimate provider ng lahat ng ating mga pangangailangan. Mula noong taong two thousand fifteen, nang lumipat kami ng aking pamilya at manirahan sa lungsod, nakita ko kung paano inihanda ng Diyos in advance ang lahat ng bagay para sa amin. Naalala ko rin na mayroong mga pagkakataon na halos wala na kaming perang pambili para sa susunod naming pagkain at ang susunod na sweldo ay napakalayo pa. Ngunit sa tamang oras ay maipapadala ang Panginoon na isang tao na humihingi ng tulong O kung hindi naman ay magbibigay sa amin ng tulong nang hindi namin inaasahan, at dahil doon ay nakaraos kami sa mga pagsubok na yon. Tunay nga na kamangha-mangha na makita kung paano kami hindi iniwan ng Diyos. Hinding-hindi kami pinabayaan ng pamilya ko ng Diyos na magutom at mamalimos ng pagkain. Dahil sa mga pagsubok na iyon ay mas lumakas ang aking pananampalataya sa Diyos. Naunawaan ko ang sinabi ng Diyos sa Romans eight twenty-three, "All things work together for good for those who love Him and are called according to His purpose." Ginagawa daw ng Diyos na mabuti ang lahat ng bagay para sa mga nagmamahal sa Kanya at tinawag niya ayon sa Kanyang layunin. Hindi nahuhuli ang tugon ng Diyos. Nais lamang ng Diyos na tayo ay maghintay at magtiwala sa Kanya. Anyway, sobra ko nga talagang na-enjoy itong ride na ito dito sa Rizal Park. Napansin ko nga pala na medyo kaunti ang tao dito ngayon sa Rizal Park dahil siguro sa maulang panahon. Napansin ko rin na mas naging berde ang kulay ng mga dahon at mga damo dito sa Rizal Park dahil na rin siguro sa ulan. So hanggang dito na lamang ang video na ito. Dalangin ko na ang pagpapala at pagsama ng Diyos ay patuloy na sumainyong lahat. Sa Diyos po ang lahat ng papuri. Hanggang sa muli, paalam!